Yan, binisita po natin ang ah, bahay ni, ni ate. Yan, siya po yung ah, humihingi ng tulong sa mga tao may mabuting kalooban para mapagtagpo na almost thirty years silang hindi nagkikita ng kanyang nanay. Pero meron po kayong ah, alam ninyo na buhay pa ang nanay, ang mother ninyo.
Buhay pa po. Buhay pa po daw ang sabi ng kapatid ko. Kaya nga po gusto nga po niya makakauwi po ako kasi sa sitwasyon ko dito sa sa Quezon Province. At ang hirap dinanas ko.
Hmm. Ilan?
Kaya sabi ng nanay ko, umuwi daw ako. Dumalaw daw ako habang buhay pa ako. Sa dami ko po nararamdaman sa sarili.
Yan, pupunta po tayo sa bahay ni ate. Dito makikita yung isa sa problema na ah, sa uri ng pamamahay. At dito po sila nakatira sa kasalukuyan na humihingi po ng tulong.
Laban pa.
Dami pong kalat dito sa bahay namin.
Okay lang po.
Bahay-bahay kubo.
Hmm. Sige po. Ito po ang ah, tirahan ninyo. Yan. Pero napakala, kapag lumalakas po ba ang panahon,
Nagkarating po dito, di ba po ito?
ay,
Kaya nga po ako eh, ano ay, gusto ko maka, ano, ng ibang, ano, ah, at delikado kami ang tubig hanggang, ano, ah, pasok.
pumapasok po. Yan. Ito po yung ah, sitwasyon o kalagayan nila ate.
Ito, ibigay, pabigay lang ng, ano, anong bagyo.
Ano, bumagyan po, ibigay lang din.
<laughs> Sinama naman niya.
Ay.
Isang magandang uh, araw po sa inyo, sa, sa lahat po sa mga taga-subaybay natin, lalo higit po sa at uh, sa mga taga-subaybay din ni Sir Marcos uh, T V Channel, kay, kay, kay Kuya Rans at ganyan din po kay Alma Blaga, ang commander ni Marcos. Uh, sa mga taga-subaybay po ninyo, kami po ay nananawagan para po sa uh, sa mga taong may mabubuting kalooban. Dahil po si Nanay, yung pong ginawa natin na pagtatagpo ng mag-ina na almost twenty-nine years na na hindi nagkikita, ay napanood po nila. Uh, nandito po ako ngayon sa Barangay Dinahican, Infanta, Quezon, after po dyan sa Capalonga, Camarines Norte. At sila po yung pala ay uh, mga taga-subaybay, taga-subaybay ko, tapos eh, taga-subaybay din po ninyo at humihingi po ng tulong. Ano po ating uh, pangalan ninyo?
Ah, uh, tunay ko pong pangalan ay Merlinda.
Si Ate Merlinda. Taga saan po kayo?
Dumaguete.
Hmm. Uh, bakit po uh, nais ninyong makasama ang inyong nanay?
Eh, siyempre po habang buhay ay um, habang buhay pa yung nanay ko, gusto ko po makasama. Sa tagal nang hindi ako nakakauwi. So, almost thirty years na po ngayon.
Almost thirty years na po na hindi raw naka, nakakauwi. Pero,
Simula ninety-four pa.
oh, nineteen ninety-four, thirty years na. Ano po? Uh, kami po ay eh, kumakatok sa mga tao may mabuting kalooban para po sa pagkikita ni, ni ate. Ano pong pangalan niya?
Merlinda.
Ate Merlinda. Ano pong pangalan ng nanay ninyo?
Uh, Anyana po.
Si Nanay Anyana. Anong, uh, anong address?
Dumaguete.
Saan po sa Dumaguete?
Santa Catalina, Oriental.
Sa, uh, sa Santa Catalina, Negros Oriental. Kami po ay kumakatok sa mga taong may mabubuting kalooban na baka sakali po o kahit bago magpasko or bago magpasko ay makasama ni ate, eh, ni ate ang kanyang nanay.
Uh, piling ko yung nanay ko two thousand twenty-five.
No? O, sana daw,
Pasok ng twenty-five, makasama ko man lang yung nanay ko.
hmm, kasi napakahalaga po na ang magkakalayo na magulang at saka anak ay magka, magka, magkakita. Pero ba, meron po bang uh, uh, kaya po kayo humiya, ano po yung trabaho ng inyong asawa?
Makasama-sama, makapagpapara. Ay, ano po ngayon ay, yung extra-extra lang po siya ngayon.
Pero ilan po yung anak ninyo?
twelve po.
Kakaunti po ang anak ni nanay. Lalabindalawa po. Lalabindalawa po yung kanyang anak na uh, sinusuportahan. At eh, siyempre, yung pong iba ba, may mga asawa na rin.
Nag-asawa na po.
Yan. At uh, nangangailangan.
Mayroon po akong ano, eight years old.
Meron pa si nanay eight years old at baka sakali pong masundan pa ito.
<laughs> Hindi na po pala. Ayan pa. Uh, muli po kami po ay kumakatok sa mga taong may mabuting kalooban na sana po uh, yung pamasahe ay pamasahe ni ate ay matulungan ng mga nagnanais pong tumulong para kay para po kay ate. At sa iba pa pong informasyon, pwede po kayong mag, uh, mag-comment or i-message po ninyo ako sa aking YouTube channel, Zander Bautista, The Explorer, at sa aking pong uh, Facebook account, Saldi Bautista. At uh, makikita po ninyo, makikita po ninyo at uh, uh, tingnan po natin kung ano po yung magagawa ninyong may mabuting kalooban para kay kay nanay. Dahil po yun, ang inyong lingkod po ay walang sapat na kakayanan para po para po magkita yung dalawa ni, ng kanyang nanay. Dahil tayo po naman uh, nananawagan lang sa may mabuting kalooban dahil ang inyong pong lingkod ay uh, wala pang sahod, wala, hindi pa sumasahod sa, sa, sa anumang social media platform. Kaya po kami ay nananawagan, lalo higit po sa iba't ibang taga-suporta sa mga mga tulad ko rin po na nagsisimula o sa mga vloggers na tumutulong po para pagtagpuin ang mga nagkawalay ng mga anak at magulang. Almost thirty years po. At uh,
Kaya mga kapatid ko hindi ko nakikita. Parehas na lang kami tumanda. Gusto ko sila makapiling muna bago kami mag bago kami mapantay ang paa.
papar, uh, bago na po sila malan lumisan sa mundo ay magkasama-sama.
Hindi kami makakauwi. Patay na yung tatay ko, di ko mauwi. Hindi ko na uwi. Kaya halos umiyak na lang ako ng dugo, di ko nakikita ang tatay ko.
Oh, eh, muli po, ano pong masasas- sasabihin ninyo sa ating mga taga-subaybay?
Ako po magpapasalamat pag ako po ay matulungan po nilang lubos sa pagtulong.
Sila po ay taga Dumaguete, Santa Catalina,
Sa Santa Catalina, Negros Oriental.
Negros Oriental. Muli po, maraming po salamat sa mga taong nagnanais tumulong para po mapagtagpo natin ang almost thirty years na hindi nagkikita, katulad po ni Nanay Isen at ni Ate Rowena. Sa tulong po ng Marcos T V, sila po ay nagkatagpo na nagkasama at uh, isang masaya ang pagkikita nila. Huli po, maraming salamat. Magandang araw sa inyo lahat. Mga ilang taon na po kayo naninirahan dito?
Ano na po, uh, mula po nung nag-asawa ako ay nasa Novaliches po ako una. Tapos eh napunta po kami dito, napadpad kami dito nung ano, babae yung asawa ko, sinasaktan ako. Asawa ko ang panganay, hindi nakatira dito, ay inakay ko lahat ng unsi kong anak dito. Ah.
Kaya dito na po kayo nanirahan.
Opo, bali ano na po kami dito, ah, fifteen years.
Ito po ba ay, ito tinitirhan ninyo ito, kasi tabing dagat ito. Ito po ba ay masasabing ninyo sa inyo?
Ay, hindi po. Hindi po sa amin to.
Kayo po ba ay umuupa dito?
Oo, baka kami dito ng ano ah. Ay, ito po sa gobyerno, ito ay. Ito.
Ah, sa sal- salvation po ito kasi kalapit na kalapit ng dagat.
Oo, sabi ko.
Ano po yung, uh, yun, kami po ay nananawagan sa mga taong may mabuting kalooban. Makikita po naman natin, pasok po ako. Ito. Ay, ito lang pala. Ito pong kabaak na ito ang,
Opo, ito na ang, opo.
ito po yung sitwasyon ng, ito po yung sa kanila. Akala ko isang,
Opo, yung anak ko, ang kapatid, ang anak ko ang gumawa niya nasa, nasa laot.
bakit? Patuloy po kaming nananawagan sa mga taong may mabuting kalooban para po mapagtagpo natin si ate at ang kanyang nanay na almost thirty years nang hindi nakakauwi sa sa kanila sa Dumaguete, sa Negros Oriental.